May nakita ko ang sabi, a fictional character's blank that you have not gotten over. Marami akong entry dito. <laughs> Ito yung mga binawian ng buhay sa mga movies or series na hindi ko talaga matanggap hanggang ngayon. Alam natin agad sa Prison Break, si Bellick. Nung una, kinainisan ko din to eh, pero na-realize ko, ginagawa lang naman niya yung trabaho niya eh. Pero masama pa din naman siya. Kaisipin mo yon, sinakripisyo niya yung sarili niya para sa mga kaibigan niyang dati niyang kaaway. Damn! Sunod si Jack. Hindi kasi siya pinasakay ni Rose doon sa may pinto eh. Naging hotdog tuloy si Jack. I'll never let you go! Pero maya-maya, hinulog niya papunta sa Titanic. Sunod sa The Lovely Bones, yung nangyari sa karakter ni Saoirse dito, hindi ko pa rin matanggap hanggang ngayon. Isipin mo yon, wala nang ever na makakakita sa kanya. Hindi na siya mahahanap ng tatay niya, ng kapatid niya. Wala na. Pero at least, nahuli pa rin yung nanghuli sa kanya sa may dulo. Naman, yung final line pa lang niya, nakakaiyak na eh. Take her to the moon for me. Bing Bong! <laughs> Talaga naniniwala ako, imposibleng hindi naramdaman ni Joy na hindi na nakasakay si Bing Bong doon sa cart nila. Imposible yun, sinadya niya yan eh. Siyempre mahilig ako sa mga pusa at aso, sa may Marley and Me. Kumatanggap. Bakit kasi fifteen years lang nabubuhay yung mga aso eh, samantalang yung mga taong masasama? Joke lang. <laughs> Sunod, si Andrea from Breaking Bad na naka-relationship ni Jesse and yung nanay ni Brock. Sobrang unexpected and nakakagalit to kasi inosente lang naman siya eh. Tapos naiwan pang ulila yung anak niya. Ito hanggang ngayon hindi ko pa rin nire-rewatch sa sobrang hindi ko natanggap yung nangyari dun sa bata dito. Bridge to Terabithia. Napanood nyo na to, alam niyo yung sakit tsaka inis nung nangyari sa kanya dito. Sunod na natin si John Coffey sa may The Green Mile. Isa pa to eh. Don't put me in the dark, boss. Naman eh. Alam naman niyang kaduda-duda pag naabutan siya, hindi pa niya binilisan yung paghigop doon sa masasamang spirito. O ito, lalayo pa ba tayo? Si Abraham, si Glenn, and si Carl sa may T W D. Una si Glenn, ang nakakainis pa dito, tanggap ko na na mawawala siya eh. Kaso nung inano nila si Abraham, akala ko safe na si Glenn, pero hindi pa pala. Tapos yung kay Carl naman, sayang yung character niya. Isipin mo, nategi siya para sa isang tao or character na hindi naman nagtagal sa show, tapos binuntis lang niya si Rosita. Ito, ewan ko kung kilala niyo to. Si Aunt Jenna doon sa may Vampire Diaries. Hindi ko to matanggap kasi akala ko mahaba pa yung buhay niya sa may series eh. Tapos ang nakakainis pa dito, naging kaibigan pa din nila si Damon pagkatapos nung ginawa niya kay Jenna. I mean, si Ian Somerhalder yan eh. Pero kung ako yan, hindi ko mapapatawad yan eh. Sunod sa may Fargo, sobrang underrated na series nito si Chief Vern Thurman. Wrong place at the wrong time lang siya eh. Tapos hindi pa niya napinturahan yung bahay nila. Sunod, si Ellie sa may Up. One of the best short films sa isang animated movie ever. Tugtog pa lang maiiyak ka ni. Lastly siguro, si Tony Soprano sa The Sopranos. Technically, hindi naman pinakita pero kinonfirm nung director. So, ayun. Don't stop believing!